Blessed day sa ating lahat. Once again, welcome to J M O T V. Today, ating pag-usapan kung paano tayo dapat mamuhay ng naaayon sa kalooban ng Panginoon. Isa sa mga katuruan na aking napupulot na makukuhaan natin na napakagandang aral ay ang Salmo one. Psalm, Psalms one. Dito sa Psalms one, verse one to six. Dito binibigyan tayo ng gabay paano mamumuhay. Ganito ang katuruan na itinuro sa atin ng salita ng Panginoon. Ang sabi dito, Psalms one, verse one to six, basahin natin, Blessed is the one who does not walk in step with the wicked, or stand in the way that sinners take, or sit in the company of mockers. But those delight is in the law of the Lord, and who meditates on His law day and night. That person is like a tree planted by streams of waters, which yields its fruit in seasons and whose leaf does not wither. Whatever they do prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore, the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly, in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked leads to destruction. So mga kapatid, ganyan ka-importante ang mga salita ng Panginoon na dapat nating pag-aralan. As it says here na pagpalain ng Diyos ang mga taong hindi sumusunod sa mga gawain ng mga masasamang tao. Nor, sabi pa nga dito, or sit in the company of mockers. Hindi ibig sabihin na hindi na tayo makikitungo sa mga taong nakikita natin na gumagawa ng kasalanan. At ibig sabihin, wag natin silang gayahin. Sa katunayan, kailangan pa nga natin silang shiran, no? Ng katotohanan o yung katuruan ng Panginoon kung lalapit man tayo sa kanila. Hindi para samahan sila sa kanilang mga masasamang gawain. Bagkus kailangan natin silang Ipakilala sa katotohanan, pakilala sa Panginoon, nang sa ganon sila din mismo ay matututo mula sa Panginoon. So, pinagpapala ng Diyos ang mga taong sumusunod sa kanyang kalooban siyempre. Ganyan kabuti ang Panginoon. Pero dinidisiplina ng Panginoon ang mga sumusuway sa kanyang kalooban, sa kanyang kautusan. Alam niyo kung gaano kaganda ang buhay ng tao na hindi namumuhay na naayon sa kasamaan. Sabi dito sa verse three, that person is like a tree planted by streams of waters, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever they do prospers. Ganyan ka, ka, kasarap, no? Ganyan kaganda ang, ang buhay na inihanda ng Panginoon sa mga taong sumusunod sa Kanya. And what about those patuloy na namumuhay sa kasalanan? Although nakikita natin yung iba na namumuhay sa kasalanan, katulad natin, no? Na hindi naman tayo excuse, no? We are all sinners. Uh, minsan, na minsan, ina-excuse natin ang ating mga kasalanan na okay lang. No? Ang dami nating mga justification na okay lang to. Maiintindihan ako ni Lord. Nag-enjoy man tayo ngayon sa ating mga ginagawa sa buhay. But remember this. Verse four, sabi dito, kung ang mga sumusunod sa Panginoon ay pagpalain, what about those hindi sumusunod sa Kanya? Sabi dito, not so the wicked, they're like chaff. So ito yung isang bagay na kung sa Tagalog, I think ipa, no? Parang ano ng palay, no? That the wind blows away. Para lang tayong bagay na, alam mo yon, kung may hangin saan-saan lang tayo ipapadpad, kumbaga. So it's like our life. Kung ganun ang ating buhay, parang chaff. So it's like walang direksyon. Kung saan pupunta, saan direksyon ng hangin, doon din tayo papadpad. Banda-banda rito, banda roon. So, ta- sinong kawawa tayo rin? Kaya hindi natin minsan maiintindihan ang ating buhay. Bakit tayo nagkakaganito? Bakit ganito nangyayari sa buhay ko? Hindi natin maiintindihan ang mga sitwasyon kasi Hindi natin pinapakinggan ang Panginoon at hindi natin alam kung saan tayo pupunta. Hindi natin alam kung anong direksyon ang ating pipiliin. Alam niyo kung bakit? Kasi hindi natin pinapakinggan at sinusunod ang Panginoon. Therefore, the wicked will not stand in the judgment. Ito pa yung pinakamalala. The, the, the wicked will not stand in the judgment. Sa Biblia kasi ang katuruan, na darating ang araw sa araw ng hukuman, no? Sa araw ng paghuhukom ng Diyos, ang bawat isa ay haharap sa tagahatol at tayo ay hahatulan base sa ating mga ginagawa dito sa mundo. At tayo ay tatanggap ng mga rewards, whether maliit man o malaki ang ating mga ginagawa, o gaano man ito ka, ka, ka effort, or yung iba nga may mga palihim lang na gumagawa ng mga bagay tulad ng pagtulong sa kapwa. Yung iba ang tahi-tahimik lang pero ang kanilang aksyon ay nagpapakita na talagang sinusunod nila ang Panginoon. But those wicked, sabi dito, will not stand in the judgment. So kapag sinasabing will not stand in the judgment, so hindi na tayo haharap doon. Ay saan tayo pupunta kung hindi tayo harap sa Panginoon? Automatic na yun. Alam na natin kung saan ang ating pupuntahan. Dalawa lang naman ang destination natin, dalawa lang. Kapag masunurin tayo sa Diyos, papasok tayo sa kanyang kaharian sa langit. Kapag pasaway tayo at hindi natin tinanggap at pinapaniwalaan na si Jesus ay tagapagligtas, as John three, seventeen to eighteen, basahin po ninyo dyan, ang hindi naniniwala sa anak ay nahatulan na. Pero ang naniniwala sa anak ng Diyos na siyang tagapagligtas, magkaroon ng buhay na walang hanggan. For the Lord watches over the way of the righteous. So, habang nandito tayo sa mundo, sino ba ang ating kasama? Sino bang nagbabantay sa atin? Sino bang naggagabay sa atin? Sino bang nagsusustain sa atin? O nagpo-provide sa ating mga pangangailangan? Walang iba kundi ang ating Panginoon. At yan ay sa ngalan ng ating pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Lahat ng mayroon tayo ngayon ay dahil kay Hesukristo. Kung walang Hesukristo, hindi na natin nararanasan ang mga bagay-bagay na mayroon tayo ngayon. Kahit yung pagsubok na yan, na nahihirapan ka, kung walang Hesukristo na dumating, ni hindi mo yan mararanasan. At alam mo anong mararanasan natin higit pa sa pagsubok na yan. Dahil kung walang Panginoong Hesukristo na dumating dito sa mundo para iligtas tayo, Higit pa sa kahirapan, pagtitiis, pagdurusa ang ating dadanasin dahil impyerno ang ating kinalalagyan ngayon. Kaya mga kapatid, binigyan tayo ng pag-asa ng Panginoon na mamuhay at maituwid natin ang ating mga sarili gamit ang kanyang gabay, ang kanyang mga salita. Naway ito ay ating pakinggan, huwag nating baliwalain. Nang sa ganon, hindi tayo mapasama sa wickedness, sa mga masamang tao na itatapon sa impyerno na parang ipa. Kung saan man ang ihip ng hangin, doon din ipapad pa rin. Ang masaklap, baka mapadpad tayo sa final destination na hindi kaharian ng Diyos. Final destination, which is the second death, which is eternal death, na wala nang pag-asa, kundi lahat pagdurusa. Simpleng paghihirap, pagtitiis natin ngayon na nararanasan, isuko natin sa Panginoon. Dahil ang Panginoon ay nangangako sa atin that He will never leave us nor forsake us. Ganun tayo kamahal ng ating Panginoon. Kaya mga kapatid, mga kapamilya, mga kaibigan, mga kapamilya sa pananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo, sabay-sabay tayo magdasal para sa kaligtasan ng ating mga pamilya, ng bawat isa, at ating ikalat ang napakabuti at napakagandang balita na pagmamahal ng ating Diyos. Huwag nating hayaan na ang bawat pamilya, bawat isa na nandyan sa ating tabi, sa ating pamamahay ay hindi makarinig ng napakagandang balita na mayroong Panginoon na nagbibigay sa atin ng libreng pag-asa, libreng pagmamahal na unconditional, nagbibigay ng kumplitong buhay, hindi temporary, bagkus ito'y panghabang buhay. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Naway ang bawat isa, ang bawat pamilya na nakakarinig ng napakagandang balita mula sa salita ng Diyos ay patuloy na siya sa atin at pag-aralan at huwag lang sarilihin, kundi i-share o ibahagi sa ating mga kapamilya. Psalm chapter one, verse one to six ay napakagandang katuruan bilang gabay ng bawat Kristiyano na namumuhay, na dapat mamumuhay na naaayon sa kalooban ng ating dakila at mapagmahal na Panginoon, ang Panginoong Hesukristo. Maraming salamat. At ito po ang inyong kapatid sa pananampalataya, Jay Mangan sa J M O T V channel, ikaw ay matututo, ikaw ay palakasin ng Panginoon, at ikaw ay tuturuan ng mabuti at magandang balita na punong-puno ng katotohanan. Once again, mapagpalang araw sa ating lahat at sa buong mga kapatiran sa sanlibutan. Salamat. Maraming maraming salamat.